Ayan, good morning. Maayong buntag sa kabuntagon diri sa bukid sa Shimane-ken. Ako si Pinay Farmer sa Japan na bumabati sa inyo ng magandang umaga. Galing dito sa aming probinsya. O, aming probinsya. Dito sa bukid ng Shimane-ken. Eh, dito tayo ngayon para unang harvest ng ating gabi. Ayan. Siyempre, nauna na si Dana. Siyempre, yung mga mahal kong kamag-anak, pinsan ko at saka ang aking pamangkin.
Ay.
Ayan, tuturuan po sila ngayon. Hindi nila first time na nag-harvest ng gabi.
Kani mga kuan.
Dalawang beses na nilang masusubukan kung paano mag-harvest tayo ng gabi. Ayan.
Ay na tanggal ang mga ano.
で、取っていくって今、誰か一人は、掘り起こす。
Moy kay? Hori okosu? Ah, pa pala, oh.
Pala? Ako be.
Pala. Gigi. Ah, asa ko, Gigi?
Gigi de.
いいかも。
Hi, Gigi, come on.
このぐらい大きいから、まずこの辺をいっぱいやってる、この辺から。
Uod.
あまり近いとカットする。うん、切って、切ってしまう。
Oh, kung kanang la, law ma daw, Ji.
Law mo no.
Lawmon kay para di maputol ang mga gabi. Kung mabaw ra mga igo ang mga gabi ang ana.
で、これで、ちょっと起 こしながら、
Ayan.
Oh.
こっちを起こしながら、これ倒す。
Tawso, ayan, patumba niya. Butang lang din ha. Nya kita ya.
Tang dukdok.
Bunal-bunal.
Tug.
Oh. Okay. Ayan ka farmer, ipakita namin sa inyo ang proseso kung paano mag-harvest ng
Gabi!
kasama sa umaga.
Kay Gabi.
Kay gabi man, umaga ngayon. Tapos, hapon.
Umagang kay Gabi. Hapon. Ito, hapon. May hapon dito.
Hapon.
Ano si hapon?
O, si Dana, hapon.
あ、はい。
Umaga ngayon, may kasama tayong hapon, si Dana, at mag-harvest tayo ng gabi.
これ、まだまだ、ちょ、ちょ、ちょ、ちょ、ちょ、ちょ、ちょ、ここにある。ここにあるから、もうこ、これでいい、これで、こっちから。
Tunga lang, Ji. Taas, baba.
Tamaki, Ji, para dili bugat. Tamak, pwede nimo tamakan.
これを、ちょっと起こしておいて。
Mm.
あ、そうそう。切る。
Maayong adlaw ka farmer. Ayan, i-voice over ko na lang ito ha kasi ayan yung ano pamangkin ko. Ayan, may music kasi para hindi tayo makopyright. Ayan, i-fast forward ko na lang. Ayan na yung mga pamangkin ko. Sila na lang yung nag-harvest din ha kay si Dana naapod siya gitrabaho sa lain og tara ang akong pinsan nga si Gigi.
How's life, G?
Okay.
Okay ra.
Yeah.
Ah, how na kayo?
Sama sa alright. Yeah.
Oh, happy to man day mo human di.
No?
Buyag. Yaw ni mga day mga ang anak og mangingisda.
Banatan.
Pag-abot sa Japan, farmer. Buhi kayo, G.
Uy, kayo.
O isda ba, G? Isda.
Isda, dere, gulay, ah.
Okay ka farmer, i-fast forward na pod nato kay mutabang ko para dali na pod mi mahuman rong adlaw kay daghan pa pong mga bulat bulahutonon. Sana dagag buhaton sa mga trabahong bukid na pod para madali ta mahuman. Hala lingkod ya Inday Bisaya ug tabang gyud pod intawon no. Ada sige, samtang nagtrabaho mi diha guys, hala chismis pod mi gamoa. Oy, mabitay makadungog kami kami ra gud pod bitaw ang magchinismisay. May ni nga akong pag-umangkon og akong ipinsan kay mo apil pod tawag marites ako ah. Lingaw pod tawon mi no, maskin tulo ra pod intawon mi anang nagkamang-kamang aning umahan. Basta lingaw kaayo mi. Hala, kalingaw lang mog tan-aw sa among video kay manabaho sa ami og amping kanunay diha lang sa amo ha.
Mag-asawang nagtutulungan sa buhay magsasaka, magkasama sa hirap at ginhawa, at kasama ang kanilang pamilya. Pinay Farmer sa Japan, buhay magsasaka, mag-asawang nagtutulungan, yan ang buhay. Pinay Farmer sa Japan. Anumang hirap at pagod, basta laging magkakasama tayo. Kasama ang pamilya at kanyang asawa, nagtutulungan buhay magsasaka. Laging bigyan ng kulay ang ating buhay. Buhay magsasaka, lagi tayong masaya sa pagtatanim, sa bukirin. Nagtutulungan ng mag-asawang magsasaka.